Hello po sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, ayan na mga palangga. Uh, pag-usapan natin <laughs> muna si Alden, ano, o nakarating na, nagsushoot na sila sa Canada. So, ang nangyari, hindi rin pumapasok si Maine sa Eat Bulaga. Diba? Yun din. Parang nagkakataon din na pag-alis ni Alden, tapos kasunod din yung ano, pangalan nito, yung Armin nga na ano, fake wedding anniversary. So, may di ba? May celebration sila. Celebration na nagpapakalat ng mga edited post. Ano pa nga ba? So, ayan na mga palangga, para naman pag-usapan din, sinasadya na hindi pinapapasok ng management, yung management ni Menggay. Hindi siya pinapapasok sa Eat Bulaga para pag-usapan naman. O, di ba? Talagang teknik nila yun eh. Siyempre nasa isipan natin, kailangan tayo eh, magaling din tayo. Hindi tayo magpapa, ano, magpapauto sa kanila. So, ang nangyari, di ba? Doon sa Canada, sabi ng iba, ah, andoon, magkasama yung family. Okay, magkasama ang family. Siyempre, pero sila lang nakakaalam kung nasaan talaga. Pero atin talaga, mag-asawa yung dalawa, hindi na tayo maluloko pa at magpapa, ano sa mga sarsuelistas. O, di ba? Sinasadya nga nila, mamaya na naman, sasabihin nila, siyempre, hindi natin alam, three weeks or one month si Alden doon sa, sa ano, sa Canada. So, ka, eh, one month na nga naman yung sa una nilang pelikula, di ba, sa Hong Kong, o. Ngayon, di natin alam kung ano talaga ang sure. Malalaman na lang natin, umuwi na si Alden, nandyan na sa airport, ganon, o nakarating na, ganon. So, eh, di ba, para talaga pag-usapan din, hindi nila pinapapasok. Tapos, gagawa na naman sila ng mga istorya. Gagawa naman sila ng edited, edited picture, edited, edited videos na, ayan, nagbakasyon or saan nagpunta sa Pilipinas, kung, kung ibang bansa, o di ba, hindi nga natin alam. Baka gagawa na naman na kasi nga anniversary, nagkakasabay pag-alis o anniversary <laughs> ng peking kasal, o di ba, kung gagawa sila, o nagbakasyon, kaya pala hindi pumapasok sa Eat Bulaga si Menggay, kay oh, nagbakasyon siyempre, ano sila eh, anniversary nila eh, ganon, ganon yun. Pero, yung, siyempre, no, eh, dito lang pala tayo, ang katotohanan lang pala, nasa bahay lang.
<laughs> Relax, relax lang siya sa mga kasama niya, anak niya. Ano pa nga ba? Kaya nga marami tayong pagpipilian kasi siyempre kailangan din nating ano niyan, hindi tayo magpapauto sa kanila. Gaya nga noon, di ba, kung maalala nyo, pinag-usapan din yun na andoon si Alden, di ba, nung pandemic. O, di ba nangyari nga yun? Tataka ka din na one month na wala si Alden nandoon, di ba, sa birthday niya yon? Doon siya nagbakasyon na ano, before mag ano, Pasko hanggang New Year, hanggang ano na yun, birthday niya, one month din siya doon sa U S. Eh si Menggay din, hindi pumapasok. O, hindi talaga nagpapakita. One month din yun, di ba? Ganon. Para lang talaga, syempre, ginugulo ang mga utak ng mga fans. Ano pa nga ba? Sa mga fans, guguluhin talaga. Tingnan nyo, mag ayan, pinalabas yung kanyang pulang araw noong twenty-nine, kung sinong nakakanood. Uh, Monday. So, yan ang feedback kahapon, Tuesday, na napakaganda daw. Ang daming nag, ano, mga reaction ng mga tao na napakaganda daw kasi iba nga daw yung mga pananalita doon at malalalim ang mga salita nila doon na Tagalog. Yan ang sabi ng kanilang news eh. Ah, di ba? Tsaka, di ba, iba yung kanyang katambal doon, si S L, o, di ba? Tapos sa Canada, mayroon pa siyang movie si K B. Sino ang mapaniwalaan? Si Maine ba? Si Sanya ba? Si K B ba? O, di ba? Sino paniwalaan? Di ba? Ginugulo-gulo. Ha? Di ba? Kasi mayroon din silang kampi doon. Eh, nagkakasabay nga. Saan ka na? Alin ba talaga ang totoo? Kaya nga sinasabi nga, eh, tinanong siya kung anong age siya <laughs> magsisettle down. Sabi nga niya, thirty-five. <laughs> Nasa atin na po kung maniwala tayo dahil iba-iba po ang kanyang sinasabi. <laughs> Guguluhin talaga ang mga fans. Di ba? Kung anong age, just, yung mga katotohanan naman niyang fans, alam na yan. Dahil alam nyo, sa mga pag nag-aano yan sila, nagpo-fans day yan sila. Sa ngayon, hindi na sila ganun na nagpo-fans day. <laughs> Hindi na sila madalas, hindi kagaya noon na talagang nag-ipon-ipon sila at saka dadaluhan ni Alden, lalong-lalo na yung mga fans niya, sarili niyang fans. Dadalo talaga siya. O, di ba? Dadalo talaga siya. Tapos, posibleng lalo na yung Ano, yung panay sumusunod-sunod sa kanya? Posibleng hindi alam, asawa na at wala. Malala, alam nyo yan mga palangga. Lalo na, Diyos ko, yung noon nga eh, kahit na <laughs> naalaala nyo yung una pa nila, malalaman mo kung katotohanan at hindi at kung anong mga sekreto pag bumubuntot-buntot ka. Alam mo talaga, off cam. Oh, di ba? Kaya, alam niyo mga palangga, mayroon talaga yan ilalabas yung mga sarswelistas na mga piki na naman. Kasi hindi nga natin alam, three weeks or one month. Oh. Tapos, kaya nga ayan, oh, hindi nila pinapapasok, mayroon pa pala. Hindi siguro nila pinapapasok dahil para nga pag-usapan ano, at saka lilipat ang Eat Bulaga ng ano, ng ano sila, hindi na sila sa T V five. O nandyan nga sila, 'di ba yung kanilang ano, kanilang kung studio nandyan sa T V five, eh maliit nga daw, lilipat, hindi sila, sabi nga mawawala na at hindi, lilipat sila doon sa Metropolitan Theater. Hmm. Doon sila lilipat. Hmm. Kas, at saka, alam nyo yan, wala na sila sa list yung kanilang ratings. Wala na, ewan ko kung ilan na lang. Nandoon na sa pinakauna yung showtime. Totohanan yan mga palangga. Kaya, baka nga gagawa sila ng paraan kisyo para pag-usapan, no, dahil lilipat na sila sa malaki, o para panoorin. Ganon. Ganon katindi. Hindi natin, kasi si, ang, ang management ngayon, pag hindi pa papasukin, eh syempre, sabihin nagli-live, nagli-live, panay na lang nagli-live. O, di ba? Ga, utos yan. Kung ba't noon pa sa Channel seven, walang absent si Menggay kahit dami silang host. Hmm, di ba? Kaya tayo naman panay ready tayong papatalo. Bye! Yan lang po mga palangga. Thank you so much.